Iris, para sa 2-digit number game ay number 19 at number 3. Mga numero na bigay ng mga gabay kapalaran, naliwanag ng buwan at sikat ng araw, ang mga magic number mo ngayong araw ay number 29 at number 36. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color blue at color red. Ang mga dalang numero ay number 8 at number 23. Ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 42 at number 20. Mga numero na ikukuha ng tiket ngayon araw. Nabigay ng mga gabay kapalaran at para sa 3-digit number games ay number 1, number 4, at number 5. Taurus, para sa 2-digit number game ay number 11 at number 3. Mga numero na bigay ng gabay kapalaran ng liwanag ng buwan at ng mga bituin, ang mga magic number mo ngayong araw ay number 5 at number 32. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color pink at color red. Ang mga dalang numero ay number 10 at number 9. Ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 42 at number 25. Mga numero na ikukuha ng tiket ngayon araw, nabigay ng mga kapalaran at para sa 3-digit number games ay number 5, number 3 at number 6. Gemini, para sa 2-digit number game ay number 5 at number 17, mga numero na bigay ng gabay kapalaran ng liwanag ng buwan at ng mga bituin, ang mga magic number mo ngayong araw ay number 10 at number 36. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color pink at color yellow. Ang mga dalang numero ay number 44 at number 25. Ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 8 at number 19. Mga numero na ikukuha ng ticket ngayon araw, nabigay ng mga kapalaran at para sa 3 digit number games ay number 2 number 5 at number 4. Cancer. Para sa two digit number game ay number 5 at number 19, mga numero na bigay ng mga bituin at liwanag ng buwan at ang magic number mo ngayong araw ay number 31 at number 25. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color red at color green. Ang mga dalang numero ay numero labing anim at number 42. Ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 34 at number 18. Mga numero na ikukuha ng tiket ngayon araw, nabigay ng mga kapalaran at para sa 3-digit number games, ay number 1, number 6, at number 3. Leo para sa 2 digit number game ay number 3 at number 18, mga numero na bigay ng gabay kapalaran ng mga bituin at sikat ng araw at ang mga magic number mo ngayong araw ay number 32 at number 11. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color pink at color red. Ang mga dalang numero ay number 34 at number 40. Ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 18 at number 1. Mga numero na ikukuha ng tiket ngayon araw? Nabigay ng mga gabay kapalaran at para sa 3-digit number games ay number 5, number 3, at number 7. Virgo, para sa 2-digit number game ay number 19 at number 5 mga numero na bigay ng gabay na sikat ng araw at ng mga bituin, at ang mga magic number mo ngayong araw, ay number 10 at number 29. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte sa ay color green at color yellow, ang mga dalang numero ay number 16 at number 33, ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 21 at number 19, mga numero na ikukuha ng tiket ngayon araw, nabigay ng mga kapalaran at para sa 3-digit number games ay number 3, number 1 at number 6. Libra, para sa 2-digit number game ay number 8 at number 17. Mga numero na bigay ng gabay kapalaran ng liwanag ng buwan at ng mga bituin, ang mga magic number mo ngayong araw ay number 11 at number 30. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color pink at color red. Ang mga dalang numero ay number 29 at number 40. Ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 15 at number 33. Mga numero na ikukuha ng ticket ngayon araw nabigay ng mga kapalaran at para sa 3 digit number games ay number 1 number 6 at number 2 Scorpio para sa 2 digit number game ay number 14 at number 10 mga numero na bigay ng gabay kapalaran ng mga bituin at sikat ng araw at ang mga magic number mo ngayong araw ay number 39 at number 21 ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color pink at color red. Ang mga dalang numero ay number 33 at number 40. Ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 2 at number 25. Mga numero na ikukuha ng tiket ngayon araw. Nabigay ng mga gabay kapalaran at para sa 3-digit number games ay number 5, number 1, at number 3. Sagittarius, para sa 2-digit number game ay number 10 at number 11, mga numero na bigay ng gabay na sikat ng araw at ng mga bituin, at ang mga magic number mo ngayong araw ay number 24 at number 31. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte sa ay color green at color yellow, ang mga dalang numero ay number 40 at number 17. Ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 38 at number 13, mga numero na ikukuha ng tiket ngayon araw, nabigay ng mga kapalaran at para sa 3-digit number games ay number 5, number 3, at number 2. Capricorn, para sa 2-digit number game ay number 19 at number 5, mga numero nabigay ng mga bituin at liwanag ng buwan, at ang magic number mo ngayong araw, ay number 23 at number 10. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color red at color green, ang mga dalang numero ay numero 34 at number 45, ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 21 at number 5, mga numero na ikukuha ng tiket ngayon araw nabigay ng mga kapalaran at para sa 3 digit number games ay number 1 number 6 at number 3 Aquarius para sa 2 digit number game ay number 19 at number 15 mga numero na bigay ng gabay kapalaran ng liwanag ng buwan at ng mga bituin ang mga magic number mo ngayong araw ay number 19 at number 42 ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color pink at color yellow, ang mga dalang numero ay number 25 at number 36, ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 8 at number 21, mga numero na ikukuha ng tiket ngayon araw, Nabigay ng mga kapalaran at para sa 3-digit number games ay number 2, number 3, at number 5. Pisces, para sa 2-digit number game ay number 10 at number 11, mga numero na bigay ng mga gabay kapalaran, naliwanag ng buwan at sikat ng araw, ang mga magic number mo ngayong araw, ay number 29 at number 42. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color blue at color red, ang mga dalang numero ay number 15 at number 33. Ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 7 at number 18. Mga numero na ikukuha ng tiket ngayon araw. Nabigay ng mga gabay kapalaran at para sa 3-digit number games ay number 6, number 2, at number 1.